XianGaza ibinulgar na si Sandro Muhlach, anak ni Niño Muhlach, ang tinutukoy na baguhang aktor sa trending na blind item. Sa kasalukuyan, isang mainit na paksa sa social media ang bagong aktor na si Sandro Muhlach, na isang rising star sa G M A Sparkle at anak ng batikang aktor na si Niño Muhlach. Nagsimula sa blind item ang issue na di umano may isang baguhang aktor na inabuso ng dalawang guy executives ng G M A seven. Naglabas na si Ogie ng mga cryptic post hinggil rito at napag-alaman na natrauma ang nasabing baguhang aktor dahil sa pangyayari. Nagmakaawa pa umano ito para pakawalan dahil hinihintay na ng kanyang nobya pero nangyari pa rin ang hindi dapat maganap. Samantala, matapang naman na pinangalanan ng Marites na si Christian Gaza ang pagkakakilanlan ng baguhang aktor na ito. Tinukoy ito ni Gaza na si Sandro Muhlach, anak ni Niño Muhlach. Ang dalawang sinasabing gay executives ay itinanggi na umano ng G M A Network at sinabing independent contractors lamang ang mga ito. Nangyari umano ang lahat matapos ang G M A Gala twenty twenty-four, niyaya umano ng dalawang guy na ito si Sandro sa isang hotel para sa isa pang party pero nagulat ang batang aktor na wala umanong ibang tao sa lugar kundi silang tatlo lamang. Ayon kay Gaza, ang chismis ay ito palang pamangkin ni Aga Muhlach ay inaya sa isang after party noong G M A Gala. Tara doon sa hotel namin, after party, maraming pupuntang artista, wika ng dalawang suspect. Pagdating ng biktima sa suite, laking gulat niya na tatlo lang pala sila, itago natin sa pangalang Sandro Muhlach, Jojo Nones at Richard Dodd. Pagbubulgar ni Gaza, malapit na kaibigan pala ni Annette Gozon ang dalawang guest na tinukoy kaya hindi nakatanggi si Sandro na tumugon sa imbitasyon. Bilang mga executive ng G M A seven at bilang close friend ni Big Boss Annette Gozon, hindi makasibat ang Sandro bilang respeto sa dalawa, saad ni Xian. Pagpapatuloy ni Xian, fast forward after ng mahabang chikahan sa sala. Napilitang umamat si lalaki tapos noong Ains na idinala siya sa kwarto ng dalawang G M A executive. Doon na nangyari ang malagim na krimen. Matapos pumutok ang issue sa bansa, agad-agad na dineni ng G M A seven si Richard at Jojo, sila daw ay mga independent contractor lamang. Kapag may nagawang krimen, ang tawag doon ay independent contractor. Pero kapag nakasungkit ng parangal o gantimpala, ang tawag doon ay kapuso. Ayon sa P E P P H, tinangka daw anuhin ng dalawang G M A independent contractor si Sandro Muhlach, take note, tinangka, at independent contractor. Napag-alaman ng ating team na ang totoong may-ari pala ng P E P ay G M A seven kaya ginagamit nila ito upang i-manipulate ang katotohanan. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang. Ayan kayang slogan ng G M A News ay maipaparanas kay Sandro upang mabigyan siya ng hustisya?
Abangan ang susunod na kabanata dito sa Facebook page ng Pambansang Marites ng Pilipinas. Samantala, may nakapagsabi rin na naghahanda na ang aktor na si Niño Muhlach para sa kasong isasampa sa dalawang gay executives ng G M A seven na nagsamantala sa kanyang anak na si Sandro. Nauna nang nagbigay ng official statement ang pamunuan ng G M A seven at inihayag na wala pa silang natatanggap na formal na reklamo hinggil sa issue. Kung sakali, handa umano silang magsagawa ng investigasyon tungkol dito. Sa ngayon, ang mga detalye ng insidente ay patuloy na lumalabas at iniimbestigahan, at inaasahan ng publiko na ang mga autoridad at mga responsableng ahensya ay gagawa ng nararapat na aksyon. Ang layunin ay hindi lamang upang matukoy ang katotohanan kundi upang tiyakin na ang mga ganitong pangyayari ay hindi na mauulit sa hinaharap. Ang pagtalima sa prinsipyo ng katarungan at respeto sa karapatan ng bawat isa ay ang tanging paraan upang mapanatili ang integridad at tiwala sa industriya ng showbiz at sa buong lipunan.